Mapagpalang araw po. Ito po na naman ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po tayo ngayon sa Building 24. Dito sa may Barangay 105, ay, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Sa Aroma. Yan. Purihin ng Panginoon. Tayo po ngayon ay magsisimula sa ating pag-aaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesus sa Bibliang ito. Bibliang ito po, dito po galing sa bahay ito. Binigay po ng hari. Ano, si Brother Archie. Tagalog po siya, Tagalog. O, manipis lang, ibig sabihin New Testament lang. No, siya ang ating gagamitin ngayon sa pag-aaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo. Pero bago tayo papalaot sa pag-aaral, tayo muna ay panandali lang manalangin. O, siyempre, kailangan natin ng patnubay ng Diyos upang siyang magpatotoo sa ating kalagitnaan. Kasi alam niyo po, pag hindi tayo i-guide ng Diyos, baka magkamali tayo. Siyempre, sayang. Ano po? Kaya ito na rin lang tayo, hingin na natin ang patnubay ng Diyos sa pamamagitan ng ating panalangin. Panginoon Diyos, sa aming Ama na makapangyarihan sa lahat, minsan pa, ano po kami ng pag-aaral ng Ebanghelyo sa tahanan ni Brother Archie at Sister Kim, at kasama po namin si Brother Marlon upang kami po'y makinabang sa iyong salita. Sa at ang iyong salita ay pagkain naming kaluluwa. Salamat po. Gayon din ang mga manonood. Buksan ang mga puso isip, kung hindi po ayon sa iyong kanilang pananampalataya, baguhin mo po sila, Panginoon Diyos. Sa ngalan ni Jesus, Amen and Amen. Dito sa Biblia, ang Biblia po may ka, ang Biblia sagot. Yan po ang Biblia na nakapokus sa buhay ng tao. Halimbawa, yung sabi ni Apostol Pablo dito sa Unang Korinto chapter 6 verse 19 and 20. Babasahin ko po ano ang sinasabi ni San Pablo sa panahon niya.
Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo? Yung katawan po natin ang tinutukoy. Templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at tinanggap mula sa Diyos. Ang inyong katawan hindi talaga inyo, kundi sa Diyos. Verse 20. Pili kayo sa kiga, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang parangalan ang Diyos. Ito palang katawan po natin. Sabi ni Pablo, templo ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, pag templo ng Espiritu Santo, nananahan sa iyo ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. Yung Espiritu ng Diyos at yung Espiritu ang nakatahan sa inyo. Yun yung nagkakaroon ka ng kaugnayan sa Diyos. Pag wala kang Espiritu ng Diyos, wala kang kaugnayan sa Diyos. Yan. Yan ang sabi ni Pablo, ano? Ngayon, itong katawan po natin, ginaya sa isang templo. O sa ibang salin ng Biblia ay tawag vessel. Yan, vessel. Ewan ko po sa iba, no? Tignan natin. Meron kasi counterpart sa English ito. Tignan natin kung ano lang, ano. Kukunin ko yung English natin translation. Itong ginagamit natin Biblia, magkapatid ito. English Tagalog. Nagmula lang sa isang tao, kay Brother Harchie. Ano po? Alam lang nyo. Tignan natin sa English translation. Oh. Sa unang Korinto 6:19 ang 20. Ang sabi niya po ay ganito. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own? 20. For you were bought at price. Therefore glorify God into your body and in your spirit, which are God. Yung espiritu ng Diyos nasa iyong katawan. Kaya templo ka. So, sa King James Version po yata yung nakalagay yung vessel, ano? Okay? Ngayon, dahil pagmamari ng Diyos itong katawan natin, ang sabi niya, gamitin natin upang maluwalhati ang Diyos. Ngayon, paano mo gagamitin ang katawan mo?
Upang maluwalhati ang Diyos sa pamamagitan mo, kaibigan. Kailangan yung katawan mo, gagamitin mo sa gusto ng Diyos. Ito, sa Efeso, itong mga tao sa Efeso po, nung wala pa si Apostol Pablo, hindi pa sila napapangaralan. Nang mapangaralan sila, ano sinabi ni Pablo sa tao doon? O, tingnan natin ha. Sa Efeso 2, chapter 2, verse 1. Nung una'y mga patay kayo dahil sa inyong pagsuway at mga kasalanan. Napansin niyo po, patay kayo. Pero hindi sila patay, hindi sila nakalibing, hindi sila nakaburol. Kundi sila'y kausap ni Pablo sa kanyang panahon. Kayo, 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 sabi niya. Dati, yung buhay ninyong dati, noon, sabi niya, mga patay kayo dahil sa inyong pagsuway at kasalanan. Pero dumating si Pablo sa kanila, nang sila'y sumampalataya, nabago po ang buhay nila. Sila'y naging templo na ng Diyos. Dati hindi. Kaya ang tao po magiging templo ng Diyos kapag ito'y napangaralan. Napapatutuhanan siya ng tamang aral ng Biblia at sumampalataya ang tao. Doon po nagiging templo. Pero kung yung aral mo, hindi po ay Biblia at hindi naman talaga totoo, ay hindi ka magiging templo ng Diyos. Hindi ka magiging templo. Kaya nung napangaralan ni Pablo, sila'y naging templo ng Diyos. Nang dumating si Pablo sa kanila. Tingnan niyo po, tuloy natin. Sa 2, sinunod ninyo noon ang masamang takbo ng sanlibutan ito at napailalim kayo sa prinsipe ng kasamaan, ang espiritong naghahari sa mga taong suwail. 3, dati tayo'y kabilang sa mga ito. Ano yon? Masama. Mamuhay, namuhay ayon sa pita ng laman at sinunod ang masamang hilig ng katawan at pag-iisip. Kaya sa ating likas na kalagayan, kabilang tayo sa mga taong kinapopohotan ng Diyos. Oh. Pag nabubuhay ka sa kinapopohotan ka ng Diyos, yan sila. Kaya sinabi ni Pablo, noon sabi niya, nung wala pa siya, ang nakita ni Pablo, kayo ay mga patay na.
Ibig sabihin, separation from God. Parang alam niyo po yung cellphone. Pasaksak, nagcha-charge yung cellphone mo. Pag inabot mo, hindi na magcha-charge yung cellphone. Na. Ganon po yung tao. Wala tayong kaugnayan sa Diyos. Dahil sa pagsubok at kasalanan. Yan ang sinasabi ni Pablo sa kanyang pangangaral sa mga taga-Epeso. O tuloy. Subalit, eto na, sa 4. Napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakila ang pag-ibig na iniukol niya sa atin. 5. Tayo'y binuhay niya kay Kristo kahit nung tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob. 6. Dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya at pinahupong kasama niya sa kalangitan. Kita niyo po, kailan lang sila binuhay? Nang dumating si Pablo. Anong ginawa ni Pablo? Nangaral. Napangaral sila. Ayun. Nagsisampalataya. Kaya ang sabi niya, binuhay kayong muli. Kasi po, patay na sila. Hindi sila nakaburol, hindi sila nakalimot, hindi sila naglalamayan. Spiritually, separation from God. Nang dumating ang salita ng Diyos na dala ni Pablo sa kanila, sila'y naniwala at sila ngayon ay, ano po? Buhay mo ng Diyos. Amen. Ganyan po ang mananampa. Parang kami po. Kami po, mga loko-loko din kami. May kanya-kanya kaming kwento. Oh. Nung napangaralan po kami ng Ebanghelyo ng Panginoon,
Ma-adjust pa ng buhok mo.
doon nagsimula ang lahat ng pagbabago. Nakilala ko si Brother Marlon. Then pinakilala sa akin ni Brother Marlon yung mag-asawa, si Brother Archie at si Sister Kim. At nagtuloy-tuloy na po ang Ebanghelyo sa kanila. Parang ganun po ang nangyari sa amin. Kami dati, nasa kasalanan kami.
Pero nung dumating po yung Ebanghelyo sa amin, yun ang resulta, binuhay kaming muli. Yun ang sabi ni Pablo. O, ngayon, binuhay na kayo. Ibig sabihin, mula sa kalagayang spiritually dead, ngayon, connected na sa Diyos. Amen. Kaya, ang sabi niya, yung katawan nyo, katawan, templo ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Nang tinanggap po namin si Jesus, kasama namin tinanggap ang Espiritu ng Diyos. Yun ang nagpapatotoo, yung Espiritong nasa amin. Yun ang sabi ni Pablo sa panahon na nangangaral siya sa Korinto. Okay? Sa 7, ginawa niya ito upang sa darating na mga panahon ay mapakita niya ang di masukat na kasaganaan ng kanyang kagandahang loob sa atin sa pamamagitan ni Kristo. 8, dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay naligtas kayo. Ayun. Yung dating patay na buhay at ngayon ay ano, ligtas na. Oh, ulitin natin. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay naligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo at ang kaligtasan nito ay kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Amen. Hindi sa 9, hindi ito dahil sa inyong gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sino man. Praise the Lord. Kaya bilang mananampalataya, wala po talaga kami may pagmamalaki. Maging si Jesus, no, sabi niya sa Roma, yung mga ligaw na halaman, hindi kayo pwedeng magmalaki, sabi niya, kung yung mga dati nga nakadugtong eh, pinutol kayo pa. Dinugtong lang kayo, pwede rin kayo putulin. Sa chapter 7 naman ng Roma. Oh. Kumbaga po, dinugtong lang kami. Kaya wala kaming dapat ipagmalaki. Sabi ni Pablo, wala kayong dapat ipagmalaki. Ipagmamalaki namin yung pananampalataya kay Jesus. Amen. Yun. Kita nyo po, itong mga dating patay, spiritually, buhay silang muli sa pamamagitan ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo ayon kay Apostol Pablo. Ngayon, kapag yan may babala eh. Tignan natin sa Korinto, chapter 15. Unang Korinto, chapter 15. Verse 1. At ngayon, pinahalahala ko sa inyo mga kapatid. O, kita nyo, anong tawag? Kapatid.
Oh. Ang mabuting balita na ipinangaral ko sa inyo, yan ang ebanghelyo na inyong tinanggap at naging saligan ng inyong pananampalataya. Anong ebanghelyo yan? Ebanghelyo ni Jesus. Yun ang dala eh. Ano ba laman ng ebanghelyo? Eh di si Jesus. Kaya sumampalataya dahil sa ebanghelyo ni Jesus. Amen. Okay, dos. Sa pamamagitan nito'y naliligtas kayo kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo. Anong tatanganan mo? Yung salitang ipinangaral ni Pablo, saan galing? Galing yung kay Jesus. Galatia, anong sabi niya? Tignan natin ang testimony ni Pablo kung saan galing ang kanyang aral. Galatia 1:11. Ibig kong malaman ninyo, mga kapatid, na hindi kata ng tao ang mabuting balita ipinangangaral ko. 12. Hindi ko ito tinanggap mula sa inyo. Hindi ko ito tinanggap mula sa tao, ni itinuro sa akin ng itinuro, sandali ah. Hindi ko ito tinanggap mula sa tao, ni itinuro sa akin ng tao. Si Jesucristo ang nagpahayag nito sa akin. Oh, kanino galing ang aral ni Pablo? Kay Jesus. Kaya ebanghelyo ni Jesus ang dala niya. Nang pinangaral niya yon, yung mga unbeliever, sila'y naging believer. Mula sa kalagayang patay ang believer, nang tinanggap si Jesus, sila ngayon ay binuhay na maguli ng Diyos. Sila'y naging believer. Yan. Kaya napakahalaga po ang pangangaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo. Ngayon, kung pababayaan mo yon, tuloy ko yung 15:12 ng Unang Korinto 15 verse 2. Tingnan natin. Warning kasi yun eh. Sa pamamagitan nito'y maliligtas kayo kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo. Liban na mga lamang kayong sumasampa. Tuloy natin, parang naiilang ako sa pagbasa ng nito, ano? Okay, tuloy-tuloy lang natin. Sa pamamagitan nito ay maliligtas kayo kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo. Liban na nga lamang kung kayo'y sumampalataya na di iniisip ang inyong sinampalatayanan. Yung para bang may nag-Bible study, andyan ka, pero wala lang, okay lang. Hindi ka nagbigay ng atensyon. Yun ang nakakatakot.
Akala niyo po ba lahat ang nakikinig ng Bible study, okay sila? Hindi. Kunwari, nakikinig lang sila. Pero totoo, hindi sila okay. Bakit? Wala yung isip nila sa salita ng Diyos. Yun ang sabi ni Pablo. Ngayon, bilang mananampalataya, ano gawin mo? Gamitin mo ang katawan na binigay ng Diyos sa iyo upang ang Diyos ay maluwalhati. Paano kung hindi mo gamitin? Unang Korinto, ito, meron nakalagay dito. Chapter 3, 16. Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos? At, anong sabi niya? Nanira sa inyo ang kanyang espiritu. Espiritu, yun na tumitira. 12. Parurusahan ng Diyos ang magwasak ng templo niya. Oh. Sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong yan. Yung magwasak, parang ganito po. Nung marinig mo yung aral ng Panginoon, halimbawa, sa iyong kasabikan, parang, sabi nga nila, kahit naglaway sa isang pagkain, kinain mo, nasarapan ka. Parang gano'n. Nung marinig mo ang ebanghelyo ng Panginoong Yesus, parang nanabik ka, kaibigan. Tinanggap mo. Pero, imbis na gamitin mo ngayon ang katawan mo bilang templo ng Diyos upang ang Diyos ay maparangalan mo, ginamit mo ang katawan mo sa ibang bagay. Sa masama. Yan ang sabi ni Pablo, wawasagin ka ng Diyos. Yung magwasak ng templo ng Diyos ay banal yan. Pag hindi mo ginamit ang templong yan para sa Diyos, ginamit mo para sa iyong kagustuhan, wawasagin ka ng Diyos. Kaya doon sa unang Korinto chapter 10 verse 2, kailangan i-treasure mo na po yun. Pag pinabayaan mo yun, pwedeng mawala ang iyong pananampalataya. Alam niyo po, dahil sa kahirapan ng buhay ngayon, sa kahirapan at present time, kung minsan po, nawawala ang Diyos sa buhay ng tao. Paano ko nasabi yun? Halimbawa, gipit ka sa buhay, may lumapit sa iyo, pare, i-deliver mo lang ito. Pagbalik mo, may pera ka na. Kumakalamang tiyan ng iyong mga anak. Anong gagawin mo, kaibigan?
Simple lang yan. Di ba sabi niya, aba, tatanggapin ko na. Umiyak ang aking anak, walang pagkain. Ayan. Sabi nila, kapit sa patalim. Nakalimutan nila na meron Diyos handang sumaklolo sa atin. Ang problema po ng kahirapan, nandyan lang yan. Mayaman ka, may problema. Mahirap, may problema. Para man yung para Diyos. Yun, kaibigan. Manampalataya lang po kayo. Maniwala lang kayo sa Diyos. Huwag po kayong magpatalo. Ipaglaban mo yung pananampalataya. At ang Diyos man, pag nakita niya yung pananampalataya niyo, ano ang Diyos? Pabaya. Hindi papayag ang Diyos na mamalimos ka ng pagkain, kaibigan. Papayag ang Diyos. Ang Diyos ay sagana sa biyaya. Ano sabi ni Pablo? Pupunan ng aking Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pangalan ni Jesus. Pupunan. Yun lang po ang aking masasabi, ano? Pag winasak nyo ang templo ng Diyos, yari kayo sa Diyos. Parang property lang po. Limbawa, may isang mayaman bumili ng property. Sabi niya, oh, caretaker ka dyan, bantayan mo yan, susweldohan kita. Pero anong ginawa mo? Pinabayaan mo yung kanyang property. Sa tingin mo, di ba magagalit siya yung may-ari? May sweldo ka na nga, may bahay ka pa tinitiran. Tapos, papabayaan mo. Pagbalik ng may-ari, ay, ano nangyari? Oh, parang ganon po. Balik ni Jesus, the second Christ, the second coming of Christ, pag nakita niya, winasak mo ang templo, sigurado, ibabalandra ka sa apoy ng impyerno. Oh, akin yan, ba't mo winasak? Pag-ahari ko yan, ba't mo sinira? Yun ang sabi ni Pablo. Unang Korinto chapter 3 verse 16. Ang magwasak ng templo, wawasakin ng Diyos. Amen. Salamat po, Panginoon Diyos, sa liwanag ng turo mo na sa aming mga mananampalataya. Dapat alagahan namin ang templong ito.
At ang templong ito, ang aming katawan na iyong pinagamit, na gamitin namin upang ikaw ay maluwalhati sa aming buhay. Salamat po, meron kang pahala sa amin. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Kaibigan, kayo pong mananampalataya na, ingatan niyo po ang buhay ninyo. Mahirap. Baka kayo sa akin ng Diyos. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, ni share na sa iba. God bless all po. Inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po si Brother Marlon, Sister Kim, Brother Harty. O sabihin nyo nga, Amen!
Amen.
Hindi ko na po sila pagkikita sa inyo, ano? God bless us all. At least, rinig yung boses nila. Bye-bye.